Dito sa Bagong Bayan, sakop ng Dumaran, Palawan. Itinuro sa akin ni Abel ang waterfalls na nagbibigay ng tubig supply sa buong barangay ng Bagong Bayan.
Oo nga. Hello! Hello! <laughs> Galing! Ang galing!
Ang sarap lang makinig sa buhos ng tubig, huni ng mga ibon, at kantyawan ng mga unggoy. Kakaiba kasi tahimik ang talon. Parang sinasabi niyang, welcome ka dito. Pwede kang magmasid, manahimik, makiramdam, pero bawal ang maingay. Ito ang Bagong Bayan. Tahimik, luntian, malayo, rough road ang daan papasok. Pero tahimik naman ang buhay. Walang traffic dito at halos solong-solo mo ang buong kalsada. Kaya kung gusto mo ng tahimik na buhay, lumipat ka na.